Itong hugis ng spiral, hagdanan na bakal. Yan ang itsura. Ito naman ang inilagay na mahabang, mahaba yan, simula roon. Kanto na sa poste. Ito ang harapan, kailangan malagyan sa poste na yun ng bakal na diretso para sama na sa buhos. Yan. Ito naman ang kalagitnaan, mahaba yan, diretso hanggang doon. Kailangan doon, bakal. Bakal sa kanto, doon sa kabila na yon. Ito, yan ang itsura ng pagkakabakal. Bubuhusan na lang yan. At ayan, hanggang doon, nakumpleto na yung kabila. Konti na lang. Itong kabila na to, siya ang dadagdagan pa ng bakal. Yan na lang ang babakalan ngayong araw na to. Mga bukas, tapos na yan, lahat. Bubuhusan to Miyerkules kapag hindi umulan. Kapag hindi umulan, bubuhusan na yan. Diyan din ibabaon ang, babaon dyan ang wirings. Ayun, ang panglatag ng wirings. Ayun. Yan ang mga ibabaon. Ayan. Ang mga tubo. Ayun naman ang mga nakahandang wire. Ayan. Ito ang crossbeam na mahaba. Simula doon sa kanto na yon hanggang dito. Hanggang itong gitna, crossbeam. Ito pa, may crossbeam pa rito, mahaba yan. Ito, crossbeam pa rin hanggang doon, crossbeam pa rin. T. Ayan na. Ayan, ito poste na to. Ito, beam. Ayan, taas, mataas banda rito. Nakakalula. Ayun ang mga tao. Ayun ang mga tao. Ayun. Ayan ang pinakamataas.
Yan pa ang mga gagawin bukas bago maghahalo na sa Miyerkules.